Ay wala may PC bay kay buhaton tan ako katong bleedlet. Bleed. Na, way PC nangita ko. Apoy bato. Ay, ay, ara. Ah, dara PC. Na, taas pagyudo Na, napay bato. Hmm, buhaton ako ni bleedlet bleed, bay. Dili lang ko ay hindi rin hindi rin di ay hindi ay na pa dun kuni na dugay mga ay na pa dun agay na na dugdugan na noon na chakita ooy na Ayan, the bungi nyo oh. noon. Pwede pa niya ay. Agay! Na, nadukdukan doon din Na, ano, madukdukan man niya kung kamot ba hmm. Na, bungi, anan ano, hindi na, na magulo na pwede ba ito kunog bungi na lapad na na nabangagon na lang nako ni eh. na nakoy lansang dire na para lansang na nabali ang hmm. na nabali naman ni oy nalisod na kay bangagan na nabangag hmm, na Tauran ako nagpisi Pindot na rin nun, nana ni Bled-Bled. Na, nasulod na. Kini na pong isa. na ni blue blue drone na tama na ni na di mama putol ngak hmm, putol lagi siya ah matuyok na ni ron nana ganon na ba ni kahoy Ay. Ay, di mama putol ang bato. Nay, sabut buro. na alam mo sa mobile. Hmm. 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 kaya lang gidula-dulaan ni Gemo at tuon ako be. Oy Gemo. Kita na mo Nisa, gidulaan Mukenye oh, bleed bleed, mutuyok. Alam ko ana. Ulam ka? Oo. Palma daw ko. Ay, dili ko. Tikaan mo, tikaan eh. Sige, o. Oh. Sige. Ay, mo matanggal. Kuha lang ha, yugot ba? Sige. Hindi ka, o. Oh. Sige. Tawag ay nandot ka na doon kay kuan kinigon saan ni. Eh. baka dagbot ate lagi kabalo lagi na nao. hindi kukabalo na ano hindi hmm,

Kwan na ganin no, nga ka ng, ananaon din mo oh. Tama diba, di man ni mato. Hala, kabalo na ko. Oh, diba ba toyok no? Ha, yeah, ukon takbot oh. Daw be kwan oh. Awa, wala na ito yuk. Namuputol, lagi na. Ay, nahurot. No Hindi naman yung matuyo ko eh. Ima na niyo na makaon, bi. Hindi na ka? Hindi na ko. Ang makaon. oh, ang binakong na ko ha? Wala naman na tulad. Ay, ima may yurot. Hmm, na ni mo eh. na lang ganito kumakaon makaon mo pang yurot. Isang bundi kang mama.